Ayan, mga kaibigan, tayo po ay magbibilad ng uh, bahaw na kanin. Hindi po yan panis ang ginawa ko dyan. Yan po ay talagang uh, hinugasan ko para o binasa ko para magkanda, hiwa-hiwalay kasi mahirap po yan matuyo kapag yan po ay hindi hiwa-hiwalay. Kapag dikit-dikit lang yan, eh mahirap matuyo yan. Alam niyo po, ang uh, pagkain ito na ginagawang pa-price. Naalala ko po yan ang nanay ko nung araw, nung mga bata pa kami. Nagbibilad po siya ng ganito. Tapos pagparating na kami sa hapon galing sa school, kanya na pong uh, piniprito yan o niluluto na sa mantika para sakto pagdating namin. Meron po kaming pag-aagawan ng magkakapatid, ganun po pag mga bata pa. Parang sobrang sarap basta luto ng nanay, di po ba? Yan ang mga namimiss ko na luto ni ina. Ang nanay ko na mapagmahal sa mga anak, pero masyadong stricto lang. Mapagmahal pero masyadong stricto. Pag nalaman niya na may nanliligaw sa'yo, nanliligaw pa lang ay sabunot na. Tatamaan ka na ng mga kurot, sakit. Pero pagdating naman po sa pagmamahal bilang isang ina, ay sapat-sapat naman po kami sa kanyang uh, pagmamahal. Ayan mga kaibigan, dito po ay meron pong ano yan, butas yung kanyang ilalim kasi nga po salaan po ito na malaki. Ito po yung aking pinagsasalaan ng mantika ng mani kapag ako'y nagluluto ng peanut butter. Yan mga kaibigan. Tapos pag natuyo ito, ay uh, gagawin po nating pa-price. Ang mga anak ko po ay gustong gusto rin yung mga ito nung maliliit pa sila. Ngayon ko lang, malalaki na sila at may mga anak na. Kung gusto pa rin nila itong luto ng kanilang nanay. Ayan po. Minsan naman, kapag may sobra kaming kanin, maliban sa pagkain ni Empoy, ang ginagawa ko po eh, binibigay ko sa mga ibon. Marami pong ibon dyan na maya sa labas na kumakain ng mga kung ano-ano lang. <clears throat> Kaya Pag kinain ito ng ibon, ay okay naman. At least, may pagkain sila. Ibon naman yun. Huwag lang pusa. Hindi mga pusang gala dito, kasama na yan sa pagkain ni Impoy. Yan, damihan na namin para pag sobra, pag hindi kinaya ni Impoy yung pagkain niya, ay uh, para naman yun sa mga pusa dyan na walang nag-aalaga. Yan mga kaibigan. Tapos ibibilad po natin yan para po matuyo. Dagdag po natin ito kasi sayang. Di po ba? Ang bawat butil ng kanin, yan po ay napakatagal na proseso ng farmer hanggang sa makalagay o makarating sa mesa sa hapagkainan ng bawat pamilyang Pilipino, di po ba? Kaya <clears throat> mahalaga po yan ang bawat butil ng kanin mga kaibigan. Masarap po yan pag uh, ginawa ng pa-price. Yan po kasi marami pong pagkain si Impoy ngayon. Kapag ilalagay na naman po natin yan sa isasapaw na naman sa bagong luto. Ang pipiliin naman na kakainin ay yung bagong luto at maiiwan uli yan. Kaya gawan po natin ng paraan para hindi po masayang yung bawat butil ng kanin o bigas na grasya ng Diyos sa ating mga buhay. Yan mga kaibigan, isa pong uh, magandang magandang umaga uli sa inyong lahat. Magandang tanghali na po pala. Kasi tanghali na, ayan. Tingnan niyo po, ang dami. Ayun pa. Bali, apat po yan, oh. Tapos, ito pong mga ano ko, mga bilao. Galing po ito sa ano, sa mga online na, na pagkain kapag umorder tayo ng mga pansit, palabok, ganon. Yan na po ang kanilang ginagamit na bilao. So, sayang po na itapon, di ba? Malaking pakinabang po yan. Tatlong piraso po yan. O di ngayon, napakinabangan. Magagamit po siya na pagbilaran ng kahit ano. So, hanggang dito na lang uli mga kaibigan. Ayan, pinakita ko lang, naalala ko lang ang aming nanay na talagang tuwang-tuwa kami kapag nadadatnan namin sa mesa na mayroong ganitong luto yung paprice. Ayan po, sige, tayo po ay uh, manananghalian na maya-maya. Isa pong masaya at uh, masaganang tanghalian po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Bye!